Well, eto parang ano lang to, nung dineclare ang Basilan na wala ng Abu Sayyaf, so lahat ng armas na sinurrender, sinuko ng mga Abu Sayyaf, may isang major na babae dyan sa brigade, andun yung pangalan actually sa likod, Major Dayan.
Mm.
Dinesign nila to pati ng brigade commander, yung pinakahepe. So eto, tapos pumunta, dapat dito ano, in-invite ang presidente mismo, pero ang dumating lang yung rep niya.
Hmm.
So talagang dineclare na wala nang Abu Sayyaf, so in-unveil nila to. So dito na lang nilagay.
Wow. Totoo po bang baril yan, Gov?
Actually, totoo to.
Ah.
Mga original na armas yan, pati gamit ng armas.
Nabilang po ba nila yan? <chuckles>
Madami-dami rin. Ang dito, hindi naman. Kasi ang iba, nailagay doon sa rotonda, yung sa Transcentral Road.
Nandoon sa Hmm.
So, ang iba naman, binuldos nila para sirain.
Oh.
So, yung mga tira yan, ginamit.
Gov, mga ilang years na nga ulit? More than 10.
Actually, ang Abu Sayyaf nagsimula pa, ano eh, 90s, early 90s. So, matagal.
Tagal na rin po 'no?
Matagal-tagal. Yun yung mga height hanggang 2000. So, from 2013 naman, yun yung slowly peace time.
Wala na sila.
Hanggang mga 2023, 2020.
Yung ibon po, Gov, ano po yan?
Ibon, siyempre, symbol ng peace.
Peace.
Di ba?
Sign of peace.
White dove.
Yeah.
Oo.
Opo, ang
Kaya pag merong activity, pinapalipad. So, yun lang.
Kaya nga, sobrang ganda, Gov. Ang galing po nung nakaisip nun.
Actually, ang galing. Kahit kami, na ano kami, naisip nung isang sundalong babae.
Na ano.
So, yun.
Yan, thank you so much
So, every time
Thank you po sa
po.
punta rito tao, pa-picture,
background.
Opo.
maintindihan mo ng Abu Sayyaf.